I was expecting it already. Uh, kaya hindi na tayo nagulat. I was expecting it.
Maraming nagsasabi, Sen, na nagtatago daw kayo. Bakit ba kayo ngayon lang lumabas? Totoo ba nagtatago ba kayo, Sen, or saan kayo galing?
Hindi ako nagtago. Nagpatay lang. Nandito ako sa Mindanao, nangangampanya, di ba? Tapos, uh, scheduled kami papuntang, uh, papuntang Hong Kong dahil nga yung uh, P D P Laban rally doon sa Hong Kong. Di ba, pumunta sila si President Duterte doon. Schedule ko papunta nung madaling araw, alas tres yung flight ko. Uh, meron nag-info sa akin na may lalabas. May warrant na daw kaming dalawa ni President Duterte. So sabi ko, tinawagan ko na lang sila si uh, A S Medialdea doon sa Hong Kong na hindi na ako tutuloy at uh, mag-ready na ako dito sa aming uh, petition for certiorari and uh, prohibition sa Supreme Court. So, yun na. Uh, following day, nagpatay na ako ng cellphone, hindi na ako nag-open dahil uh, marami tumatawag. Marami tumatawag, so hindi na ako nag-open para makakonsentrate kami matapos yung ginawa naming petition. Kasi nahabol naman yung oras. Eh, hapon na nakarating doon sa, sa Supreme Court na submit yung uh, petition na ginawa namin.
Originally, Sen, pupunta ka sana doon sa Hong Kong sa rally.
Yes. Oh. Kaso lang, merong nag-info sa akin na may warrant daw. So sabi ko, eh, unahin ko muna yung aming uh, defense, yung aming uh, petition.
So wala ka personally natatanggap na warrant? Any warrant?
Wala, wala pa.
Wala.
Wala pa.
Sen, nakausap mo ba si ah, former President Duterte?
Hindi.
Hindi pa.
Hindi kami nag-usap mo. Communication namin through A S Medialdea lang.
Kailan kayo huling nagkausap ni ah, F P R D po?
Yung last campaign namin, saan ba kami ng kampanya noon? Yung uh, mayroon kaming uh, <clears throat> dito sa Davao, yung
Ah, sa ano, sa kay Mayor Baste na mga barangay.
mm, oh, yung dito sa sa yung, yung sa yan? Oh. Uh,
Sen, are you, what, are you planning to seek protection from uh, Senate, from the Senate?
y- yan ang plano ko. <clears throat> Yan ang plano ko.
Ikinagulat niyo ba yung nangyari or natunugan na ng kampo niyo?
I was expecting it already. Uh, kaya hindi na tayo nagulat. I was expecting it.
Sen, Sen, uh, message niyo po kay uh, S P Chiz Escudero.
Well, uh, I, I, I hope uh, uh, he can he can protect me uh, up to what extent na kaya niyang i-afford sa akin. Uh, sa makaya lang, hanggat sa kung saan lang yung legal limits na pwede niya akong protektahan. And uh, wala pa akong pagdududa sa kanya. He's a very good uh, Senate President and uh, he takes care of the institution and all its members. So, kumpiyansa po tayo na uh, he will do everything uh, uh, legally possible to protect me.